Noong una naming nakilala si Lola Herminia, isa siyang masiglang lola, puno ng ngiti at pag-asa. Mahilig siyang umawit at ito ang kanyang inspirasyon sa araw-araw.
Ang buhay tulad ng isang awit lamang, mayroong simula at mayroong katapusan. Sa araw at gabi, lumulungkot hirang sa mga suliranin pinaglalabanan.
Sa kabila ng edad na 83 taong gulang, siya pa rin ang nag-aalaga sa kanyang apo na may karamdaman. Sa tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, nabigyan ito ng unang tulong na 5 kilong bigas at 1,000 piso. At dahil sa pagiging positibo ni Lola Herminia, naantig at natuwa ang tatay ng bayan.
Lola.
Sabihin mo kay Lola, ampunin ko siya.
Uy.
Nakaka-good vibes eh.
Oo, ang ganda ng ngiti, ni Lola, kaya
Oh. Baka siya yung hinahanap kong lucky.
na.
Oh. Kung ayaw niyo magpaampon sa akin, dagdagan ko na 10,000 yung ano. Kita mo naman yung pangangailangan ni Lola eh.
Oo.
Di ba?
At para maibigay na ang tulong ni Tatay Rannie, binalikan natin itong muli. Dahil lingid sa kaalaman ni Lola, hindi niya alam na mayroon pang regalo na iaabot sa kanya. Pero bibitinin muna natin para mas lalong masiyahan si Lola.
Eh, paano kung pinadalan ni tatay ngayon yung tulong?
Oh.
Nandito na sa akin.
Ay, <laughs> di ko alam kung anong gagawin ko. <laughs>
Kaso candy lang daw.
Ay, okay lang. <laughs> Okay lang, oh, akin na. <laughs> Ala, pinadaan mo lang sa kamay ko. <laughs>
Batang naligaw ng
Ayan, pinadalan ka ni tatay ng... Ilan sa palagay mo?
Palagay ko may padala, pero hindi ko sure kung magkano.
Piso lang eh.
<laughs> Okay lang, okay na. Kahit hindi nga, sinatanggap ko eh.
Siya ang tatay ng
Bilangin natin. 10,000 to.
Ala. <laughs>
Tatay
Isa.
Isa.
Rannie. Salamat sa iyong
10 ang alam ko magbilang. <laughs> Thank you, Lord. Ay, maraming maraming salamat sa tulong na ipinagkaloob mo sa akin. Dahil kung wala po kayo, wala akong magagawang puhunan. <laughs>
Sinamahan namin si Lola Herminia at ang kanyang anak sa Commonwealth Market para mamili.
Asahan si Tatay Rannie, nag-iisa lang ang tatay ng
Ayan mga ka-flasher, nandito kami ngayon sa Commonwealth Market kung saan kasama namin si Lola Herminia. At syempre siya ay nabigyan ng tulong ni Tatay Rannie ng 10,000 piso. At ang gusto niya ay magtinda-tinda para sa kanyang munting ulingan. Ayan, heto na nga. Syempre nabili na namin ang 5 sakong uling. At ito ay nagkakahalaga ng tuwan. Gaya nga sabi ni Lola, kailangan niya maipagkakaabalahan sa araw-araw para sa kanyang kalusugan.
Rannie, salamat sa iyong pagmamahal.
Naibili na rin natin ng isang kaban na bigas, mga kinakailangan sa pagbebenta ng uling katulad ng mga plastic at timbangan na kinakailangan sa pagbebenta. Nabilhan na rin natin ng iba pang kailangan ni Lola sa pang-araw-araw at ang paborito na saging na saba na paborito rin ng tatay ng bayan. At habang kami ay namimili, tuloy ang tawanan at kulitan.
Kunyari ako si Tatay.
Ah.
Ano gagawin pag nakita mo si Tatay Rannie?
Ay, maraming salamat. Baka mahag ko pa siya.
<laughs>
<laughs> Sa tulong na ginawa niya sa akin.
Pagka-uwi sa bahay, agad naming sinimulan ang pagre-repack ng mga uling na ibebenta. Kasama ang apo na si Maan, masayang nag-aayos at tumutulong si Lola Herminia.
Hi, hello, Tita Rannie.
At
Magtali mo. Magtali mo.
Dito makikita na kapag may sipag, may ngiti, may pananampalataya at pusong lumalaban, walang edad na sagabal para ipagpatuloy ang buhay.
Kay daling lapit
Isang simpleng tulong, malaking pagbabago. Si Lola na minsan nabigyan ng 5 kilong bigas at 1,000 piso at ngayon ay muling nabiyayaan ng programang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ay may bagong simula. Kaya naman, walang humpay na pasasalamat ni Lola Herminia.
Iyong pagmamahal.
Tay, nandito na po. Dumating na po yung pinamiling na handog mo sa akin para meron akong pagkakataan kahit na uling po, Lord God, malaking halaga ito sa, malaking bagay po ito sa akin, malaking tulong po sa akin, sa aming maglola.
Kay daling lapit at maasa.
Hi, hello po. Salamat po sa mga nagbibigay sa amin ng buhay. Hello, Tatay Rannie. Salamat po.
Tuloy-tuloy ang pagtulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Abangan!
Tatay ng bayan.